Simulan na natin ang dating game.
Ay, pero sandali. One more thing. May voice changer po ang ating mic para hindi mahulaan ni Doc RJ kung sino ang mga searchies.
Tama.
And with that, are you ready, Doc RJ?
Anytime.
Your first question, please.
Sige, ang unang tanong ko, paano kung malaman ninyo na ako ay may breast cancer? Ano ang maipapayo niyo sa akin na isang lalaki na may ganitong sakit na karaniwan ay pangbabae?
O, Doc, sinong unang gusto mo sumagot?
Unahin natin si Searchy number 2.
Searchie number 2.
Searchy number 2?
Doc RJ, sa totoo lang, mahirap po yung tanong ninyo eh. Hindi ko po talaga alam kung anong pwede kong sabihin. Pero siguro maipapangako ko lang talaga na kahit anong mangyari, hindi-hindi ako aalis sa tabi niya at ibibigay ko talaga sa kanya lahat ng suporta ko. At kung kailangan niya ng kasama, kailangan niya ng mga kausap, nandiyan lang ako para sa kanya.
Uy, okay yun ha. Napakasimple ng sagot ni Searchy number 2.
Tama naman ang sagot niya. Well, kay Searchy number 1 naman.
For me, ang pagkakaroon ng breast cancer sa lalaki ay isang physical and emotional issue. Firstly, magpatingin sa mga eksperto. Ito na siguro yung pinakamahirap gawin, pero ito rin ang pinakamahalaga. Secondly, yung support system mo. Kailangan patatagin mo ito para sila ang magbibigay sa'yo ng lakas ng loob dahil hindi pangkaraniwan ang sakit na ito. Para ka na rin isang lalaking nabuntis. Thirdly, positive outlook in life. You must want to get better and live your life. And lastly, ang pagkakaroon ng breast cancer sa lalaki, dito nila ma-appreciate ang higit na kahalagahan ng mga babae. Dahil masasabi na rin nila na minsan naranasan nila kung ano ang pwedeng pagdaanan ng babae.
Very good. Very impressive ang sagot ni Searchy number 1.
Very well said.
Ang galing naman ang sagot mo, Searchy number 1.
Eh?